Di pa imbestigahan sa Provincial Board ang giingong prostitution activities sa usa ka dapit sa lungsod sa konsulasyon, kundi hindi kabalakan ang pagkalambigit sa mga minor di edad. Atong sairan sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, yes tungod kay doon ako ng mga minors nga nalambigit ng mga binuhatan mo. Ang gustong paimbestigahan kini Paladman ang pakisusi sa Hunta Provincial. Sa sesyon sa Cebu Provincial Board, gipasar ang resolusyon ngadto sa kapulisan. Gisugyot ni Board Member Lawrence Lagon sa 6th District susihon ang report sa gingong prostitution activities sa usa ka lugar sa poblasyon Oriental sa lungsod sa Konsolasyon. Matud sa opisyal, daw sa ra kining gihimo ug may ubang higayon nga may nalambigit pa nga mga minor de edad ang maong lugar sa pagkakaroon bakanting luna nga dunay daghang kahoy haduol sa sentro gyud sa lungsod kun maadlawan daghang tao ang musuroy sa dapit sama sa mga nag-exercise o nagtambay o nagpalandong sa interview sa telepono gipasabot sa hepe sa konsolasyon police ang mga lakang nga ilang gihimo wala tay ini reported nga as to prostitution diri mm -hmm. sa atong police station and I've already coordinated sa ako ang WCPD wala tay uh, wala tay reported na incident regarding ana apan gipasalig sa kapulisan nagimbestigar na sila sa maong report misaad sab sila sa hugot nga monitoring sa ilang mga personnel ug gani may mga na-assign na sila sa maong dapit na natay existing diha nga fix visibility point where in patrol car na designated yung diha nga area sa ato ang market kay tapad Mercado, merkado sir ang iyang designated area mag grooving 24 hours sir mm -hmm. so oh so uh, dili na to makaila nga mga tao diha sir kay kanang lugar at sa ginganan mm -hmm. Eh, nasa yung mga kananan diha sir Si SG Katakda nga ang kapulisan nga sa atong mga local officials alang sa paghatag sa feedback o pagpa-update sa ilang gihimong investigasyon kabahin ng mga isyo tiha sa mga dapit sa may barangay poblasyon. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.